Magandang umaga po. Ayan, ex-jogging kami. Naiwanan ako ng aking kapatid. Medyo may araw na. Magbabawas po kami ng timbang. Kasi itong edad namin ngayon, karamihan naglalabasan, nag-start maglabasan ng sakit para hindi magkaroon ng pang-maintenance. Sayang din yung panggastos pa. Kaya mabawas po kami ng timbang. Ay, yung kapatid ko ba? Ang bilis! Naunahan ako. Ayan. Mabawas kami ng timbang. Kaya walkathon kami. Hanggang ano po ito, doon sa may bukid. Bibili na rin kami ng gulay pagkatapos. Ayan. <laughs> Ang bilis eh, oh. <laughs> Morning. <laughs> Makakilala. Yan. <laughs> Ano, sister? Kaya pa, sister? Ayan. Kayang-kaya. Sumakay ka pa. <laughs> Ay, wala pang katao-tao sa kalsada. Yung mga nagdadaan lang po, napapasok. Ang ganda ng kotse. Ayan. Wala pang masyadong people. Naglalabas pa lang ibang paninda. Alas sais pa lang po ng umaga. Pero, five night eh. Morning! Tay, morning po! <laughs> Morning, Tay! Nanay, morning! <laughs> Para kami di. Pa, para nangangampanya. Tatakbo. Tatakbo tayo para mag-jogging. <laughs> Ayan. Medyo malayo-layo na po nalakad namin. five thirty pa kami, po kami nag-start. <laughs> Hindi pala four thirty. Correction, sorry. five thirty. Ah, bukas mas aagahan po na. Mas masarap kasi yung, kala ko kasi, madilim pa yung five thirty. Yung five. Ang liwanag na. Dapat pala mga four. Tapos four thirty labas kasi para hindi na masyadong delikado. Ayan, walang katao-tao sa mga streets, oh. Paligid lang po ito ng aming subdivisions. Ayan. Hindi ko pala na-upload yung video namin ito kagahapon. Video namin ito. Ah, kahapon doon sa tindahan. Pinuntahan ko kasi ito. Bilis, Chi! Ha, bawas-bawas ng timbang. Yan. Yung kapatid kong bagal. <laughs> Ano siya? Kaya? <laughs> Malayo pa pupunta namin. Bukid pa po kami pupunta. Ha? Ayan guys, ang ganda po ng view namin sa aming pinagja-joggingan. Ito po talaga yung takbuhan ng mga nagja-jogging. Sige na, Che, takbo! Ayan guys. Naalog din yung camera ko kaya di ako masyado natakbo. <laughs> Ang ganda guys, oh. Saan ka pa, oh. Ayan po, gagawin ulit yung subdivision. Tignan nyo naman kung gaano nakalaki ang family ng P A Alvarez, oh. Yan, buong subdivision po ulit yan. Yan kabuko yan, buo, buo, mga P A na yan hanggang dyan. Saint Joseph seven, Winfield, Homes one, Homes two, Winfield one, two, three, hanggang four alam ko. Tapos, ayan, meron pang, nakalimutan ko yung isa pa nilang subdivision doon banda sa harap ng Cabuyao Hospital. Yan, banda. Ayan, pinapatag na nila. Pinipreselling na po yata yan. Tapos ang likod po nito bukid din. Ay, kanila rin pong ah, gagawin another subdivision. So sana hindi maubos yung mga palaya natin para na ginagawa ng ginagawa ng subdivision. <sighs> Ayan po. Isa po itong napakalawak at malaking palayan. Isang buong bayan po mapakapakain. Ito ng isang buwan yung buong palayan na to na naging ngayon gagawin ng subdivision. Sana yun yung ano, hindi naman po ako against lalo sa pag-unlad, pero sana limitahan. Limitahan at ano, suportahan po yung mga kababayan nating magsasaka na natitirang matitiyaga na nagbubungkal ng lupa. Suportahan po sana ng local and national government. At tayo rin po tangkilikin ang sariling atin. Para naman po, yan, hindi puro buildings, infrastructures. Yes po tayo sa pag-unlad. Pero kung wala naman tayong kakainin, nung ngat-ngatin natin ba to? Ngat-ngatin natin yung mga semento? Joke lang po. Yan po. Itong mga mangga na po ito masisipag mamunga. Naubos-ubos na lang. Ayan. Ay, na aking kapatid na pag-iwan na na tayo. Na aking kapatid. Hindi tayo pwedeng tumakbo kasi yung camera. Loko yung ano na yun, no? E-bike na. Loko yung sidecar na yun siya. Oh, nakatabi ka na ay, oh. Opo. Kinukuhanan ko naman siya. Loko yung sidecar na yun. Sinakop niya yung dalawang kalsada. Sabi tuloy nung nagbabike ay muntik na. Loko. Naghahanap ng ano, problema sa buhay. Sa hirap ng buhay. Nakagilid na yung kapatid ko eh.
Ayan guys, oh. Bukid yan, likod na yan. Yan po, Winfield four. At uh, may extension pa yatang another subdivision. Kasi itong buong ito, gagawin daw yung subdivision na. Ayun oh, ayun na nga, tinatag na yun. Another P A, ano po yan. Ay, morning po. Ay, pinagbebenta nila yung mga lupain nila. Ay, Diyos ko. Ang yayaman yung mga nangangapital na mumuhunan. Mga tiyan natin mababawasan ng panglaman. Kaya hindi, sa sobrang yaman ng Pilipinas, di na po natin kailangan mag-angkat. Napakayaman po ng Pilipinas, sa likas na yaman. Sobrang baho na <laughs> dinadaanan ko. Hmm. Ayan guys. Ayun na yung kapatid ko, napag-iwanan na ako. Hindi ako makatakbo na. Kalimutan ko yung selfie stick ko. Ayan, ang ganda ng sikat ng araw. Ayan po. Ayan yung kapatid ko. Mananakbo tayo dito sa initan. Ayan guys, ang ganda oh. Di ba pag yan, magiging subdivision na yan. Kaya sasamantalahin namin yung ah, pag-i-enjoy dito. Kasi mga ilang panahon yan, wala na tayong tatakbuhin. Ayan pala yan yan. Guys, oh, ang ganda ng palay dyan. Pag inani, malagkit. Ang bango ng bigas. Yan oh. Sayang, nanghinayang. Wala nang mga tatakbuhan at ano pa yung ating mga anak, henerasyon ng ating mga anak. Talagang para makakita ka ng mga gubat-gubat at ganito sa susunod, kailangan mo nang magpunta ng probinsyang probinsya. Ayun na yung kapatid ko. Ha, nanakbo na. Ha, ah, na, napagod. Di naman kasi yan kailangan tumakbong-tumakbong mabilis. Breast walking na eh. Sobrang layo na nang nalakad namin eh. Ayan guys, oh, ang ganda. Palibasa madaming mangga, bunga mangga <laughs> naman dito oh. Mga pinagbalatan at buto ng mangga. Ayan yung mga naunang batch ng mga nananakbo sa bukid. Che, my dog! Guys, oh, ganda-ganda. Oh, sana wag ito mawala. Wag itong buong mabili ng subdivision. Pero alam ko nabili na halos ito lahat eh. Sana naman, hindi naman. Tatawid kami may malalaking asong nagja-jogging din. Hmm, sayang ang saging, oh. Oh, naputol. Sa Bagyo yun. <laughs> Ayan, may mga dog din po sila. Kasamang nagja-jogging. Nagpupups na rin. Sa bukid naman to. Ayan, pabalik na yung iba. Tinanghali na po kami. <laughs> Bukas sa agahan namin ang labas para makapag-jogging na maigi. Ayan guys. Bibili na rin kami doon ng gulay. Kasi dito maraming nagtatanim ng gulay sa mga tabi-tabi. Ito si ate, oh. Deliver ng gulay.
Ay, ang bantot nga lang sa dadaanan. Ayan yung ibang mga pabalik na. Ayun oh, tingnan mo. Inano na ng subdivision. Ayan guys, ang ganda oh. O diba, nakaka-enjoy mag-jogging. Oh, ang sarap. Mawawala na, samantalahin na natin. Ayan oh, medyo inaano na nila oh. Pinabayaan na ng mga magsasaka kasi nabili na ng P A Alvarez. Hindi na yata nila tatamlan kasi nga halos kalahati na yung napatag eh. Natambakan ng lupa. Guys, ang ganda-ganda oh. Sikat ng araw. Tingnan nyo naman yan. Ayun oh, mga bahay yan. Magiging karugtong pero hindi yan sa P A, ibang developer yan. Ay, naku, sayang. Kabukiran, sayang. Sayang na sayang. Hmm, sarap ng huni ng ibon. Nadidinig niyo po ba? Ang ganda, yun yung kapatid ko. Nagpahinga sa puno. Lakad lang tayo. Kasi aalog yung phone ko. Aalog ang camera. Ay, wala pa naman itong shockproof. At saka, nahulog na to. Baka L C D nito wala nang warranty at guarantee. Ayan. Ito, marami ditong nagpupunta sa umaga kasi namimili din sila dun sa dulo ng gulay. Napakadaming tao dito pagdating ng four five. Kaya lang, takot kami lumabas mula sa amin. Oo, doon tayo bibili na. Hindi mo na kailangan tumakbo, che. Ayan ang mga gulay sa tabi. May mais, che. Oh. Mamaya pagbalik na. Lalakad din naman ulit kami pabalik. Aba, talagang kinakarir ang pananakbo. Isang kilong bilbel. Mamaya wala na. <laughs> Ayan oh guys, so, tingnan niyo tambak ng lupa, di ba? Ayan oh, ang lawak ng bukurin na to, sayang. Sayang. Oo, sayang. Isang buong bayan ng Cabuyao mapapakain ito sa loob ng isang buwan. Oh, sayang. Sayang. Kaysa bumili tayo sa mga kalapit bansa natin. Pwede naman nating pagyamanin at bungkalin yung sarili nating napakayamang lupa. Napakayaman natin sa biyaya ni Lord. Mapakagubatan, katubigan, kalupaan. Be, morning! <laughs> Nagtitinda ng gulay dito pala siya namimili. Ayan guys, oh. Ang ganda. Oh, tingnan mo nyo naman. Natakpan na yung view, view ng Mount Makiling gawa ng tambak ng lupa na yan. Kasi gagawin ng subdivision. Another subdivision. Oh, di ba? Nakakalungkot isipin. Ang taba kaya ng mga pataniman dyan ng mga sitaw. Dito sa kabila ay pala yan. Yan. Mga sitaw, kalabasa. Pagtap pagtapos ng kalabasa ay pakwan. Yan, mga okra, talong. Wala na. Nasaan na yung ating mga... Ay.
Eto po, habang nagjo-jogging, ayan, after mag-jogging, nagpapahinga. May mga bilihan dito ng almusal. Ayan. Mawawala na, nakakapanghinayang. Ayan. Ini-enjoy na po namin yung moment habang di pa ito tinatambakan at pinapatag. Ayan, may mga tindahan po dito sa bukid. Ayan. May lugawan. Ayan o, kainan. Ayan. Ayan yung kapatid ko. Ba? Ay, mga tinda-tindahan walang laman.
Kain din.
<laughs> Kaya nga pagkatapos sabi ko nga sa'yo, mga, mga tinda.
Well, yes, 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 ang daming tirahan.
May mga tindahan dito, oh. Mga bags. Hmm. Ayan, oh. Okay yan. May pastil. Pagkatapos yung magtanggal ng ano, kay, yung ikakarga nyo, at least nabawasan yung ano. Ano kaya yung kay kuya? Ah, siomai. Ayan, guys.
Nangalay yung binti ko, grabe.
Ha.
Panibago.
Ayan, oh, pati mga shoes. <laughs> May mga tinda-tindahan dito. So, yung nagpapahinga-hinga after, ayun, che, empanada. Ayun, win-win. Meron na siyang sidecar. Ayan, pansit bato? Hmm. <clears throat> Oh. Pag minsan dito ako namimili ng gulay. Oo. Ayan. Marami na dito. Sa dulo na tayo makakabili ng gulay. Wala na dito kasi patanghali na. Ayan, may mga gulay-gulay fresh na laing. Parang gusto ko siya maglaing. Parang namimiss ko laing. Oo nga. Ayan. May mga tinda-tindahan po dito. Ayan. Doon tingin tayo doon sa unahan. Ayan guys, hanggang doon yan. Inaayos din yung kalsada dito. Kaya puro uh, motor-motor at tricycle lang na maliliit ang nakakadaan. Ayan guys. Ano. Ayan, walking, bonding sa umaga. Ito yung murang, pwede nga yan, subdivision po yan. Ito yung murang pwede mong takbo-takbuhan. Sa ngayon, samantala inabang, yan, hindi pa yan napapatag para gawing subdivision. Ito, ayan yung sinasabi ko sa inyo, subdivision dito, unang tinayo sa joggingan. Binenta na nila ng ibinenta. Ayan guys, marami po ditong naglalakad. Oh, bonding na din. Sunday ngayon eh. Ayan. Ayan guys. Ayan, Centerra Homes. Ayan. Konti na yung nagja-jogging, mga nagsiuwi na. Yung iba kasi ayun na nasisinagan ng araw. Maraming mga tinda-tindahan, merienda. Ayan. Putol na kasi ginagawa na. Dati hanggang doon.
Che, tignan ko lang seafoods dito kung ano. Mhm. Hindi ko pala talaba. Crab yata. Hipon. Crab, no? Ayan, crab. Crab. Tingin tayo ng iba. Halika, Che. Si kuya nakaubos na.
Ma'am, soya milk po.
Ayun. Oo nga. <coughs> Lord. <coughs> Che, Che. Ting tanong mo kalabasa, yung maliit kung magkano.
Wait lang, may kamote pa. Ate, magkano po sa kalba?
I yan yan, Ching, maliit. Yan, tignan mo kung ma hanggang likod maayos. Ang cute oh, ng kalabasa. Tanong mo, Che, kung magkano. Tay, magkano to sa kalabasa?
Ah, twenty tsaka twenty-five eh.
Oh, wait lang, may ano pa. Ay, guys, sa bukid na oh. Pero tinatambakan na oh. Hmm. Nakakalungkot isipin. sixty. Ang mahal pala ng kalabasa ngayon.
Oo, mahal ngayon ang gulay.
Pakita mo nga yun kay kuya kung ilan yun.
Kuya, pati nga po kung magkano kilo.
Ay, may isang kilo, Che. Oo, kumukonti lang. Ano, Che? Hindi, kuya, ito, ito kayang maliit na yan. Oo, mag, magulay tayo magpakbet. twenty, yun na lang, Che.
Oo. Ay, pasama nito doon sa sixty.
Sige. Tas, magkano yung sibuyas na yun? Ayan, guys.
Magkano itong sibuyas na to?
Yan, yan. Yan, twenty pwede na, Che. Bawang, Che.
Itong bawang, kuya.
Tumingin kayo maganda. Oo, hindi yan maganda.
forty-five.
Yan. <clears throat>
one oh five.
Hindi yan, Che.
sixty yung kanina.
Pwede? Yan, Che. Ano uulamin natin, Che? Gusto ko magpakbit sa alamang. Oo, bili ka nitong. Etong kamatis, kuya. Ayun, sampu. Mm, tapos, tingin tayo ng okra. Ayan po.
Okra, bagong pitas yan.
Okra, tingin tayo ng okra. Sa okra po, magkano?
eighty lang.
Ang mahal din ng okra.
Hmm. Lalo ang sitaw, one five. Kaya hindi na kumuha ng sitaw.
Ay, bakit ginto ang mga gulay ngayon? Ay, ay, oo.
Gawa ho, di ba bumagyo? Walang natugang ano, ay galing Quezon yan eh.
O yan, kasi nga ang layo na. Samantalang bukid dito, dapat merong mga taniman ditong mura. No?
Tayo lang din kami.
Po?
Di,
Paglinggo.
Ah, hindi taga, hindi kayo taga dito?
Galing kami Looc.
Mm.
Tiga rito kami, kaso mo, dito lang kami, tuwing linggo lang kami.
Ah, sa Looc, oo nga. Nadaan ako doon mga pataniman.
Eh, magkano sa ano?
May bahay po kami sa Citadel eh.
sixty, kamote.
Nay, ay tay, patingin.
Citadel? Sa Awisan?
Opo. Awisan.
Oo, ah, malapit kami doon.
Opo.
Kabila lang.
Makalampas lang kami ng konting arko.
Oh, Looc. Opo, Looc eh. <laughs> Daan-daan ko po yun. Kabisado ko yun, tay.
O, nandun yung mga pamangkin niya.
Mm.
Pagsamahin mo na yung dalawa.
Doon nakatira.
Pares lang ba kilo nito?
Hindi. seventy sa talong, eighty sa okra.
Ay, okay. Mura-mura sa talong. Yan.
Okay na to.
Yan lang naman ang halo ng pakbet na po.
Eh, kalabasa na kayo.
Mm. Sa, sa,
Sitaw na lang kulang sa inyo.
Tatlo, limang piso dyan sa siling talong.
tatlo, limang piso.
Diyan sa pula, sampu.
Ang mga anak ko hindi naman nakain ng may sili. Ako lang.
Pinamimilihan din lang yan. Yung okra, pitas yan dito.
Opo.
Binibili ko dyan sa matanda.
Tay, ito pa.
Yung mga kamote, galing ng palengke yan.
Ah, dito. Ang, opo, bin, binili. Ay, sorry, sir. Thank you. Ah, angkat na din. She!
seventy.
twenty.
Oo, talong.
Ayan na yung aming nabiling gulay. Yung sitaw natin, tsaka kamatis.
eight
Oh, twenty-eight plus five.
plus two, eight plus five.
thirty-three. Ayan guys, oh.
one oh three.
Di pwedeng one hundred na lang? <laughs> Thank you.
Pwede na.
Naku, tumawad pa. Eh, sige, Che. Joke lang, tay. Magkano lang? Bayaran mo na, Che. Ito may tres ako dito. Yung sandaan. Oh, tay,
Kala ko tatawarin mo na.
asan yung sandaan? Bigay mo na?
Ay, binigay na ayaw.
Apo, thank you.
Thank you po.
Apo, ayan guys, dito na po kami. Yan. Magbubuko kami ngayon. Ayan po, fresh buko. Ayun. Ah, dito. Sige po, hanggang dito na lang ang aming pag-video, pag-vlog. Ay guys, oh, dami ng tao kasi nga, pero kukunti na yung mga nagtitinda kasi mga nag-uwian na, nakaubos na yung iba. Oo, buko. Ayan, sige po, salamat. Ayan, no, kunti na lang yung ano. Kunti na lang yung ano, yung kapatid ko buko. Sampu, sampu lang. Kasi tat-, ah, tatakbo tayo maano. Ayan, kunti na lang. Pati nagtitinda na ubos-ubos na. Bye-bye po.